Pero tempa. Mura man balhibo sa iro. Ay ay. Uy. Sa man yung buhok no daghana na man uban ay. Sa una ina naman tanawa na yung tiguang danig. Porma ni atong daghang daghan na puti atong buhok. Sa man gani ha? Sa kay masugo na ani mo kuhag uban na ani nga. Kinahanglan jud sila mga suhaw. Timsa. Ben! Gideon! Dali sa mari be. Gusto mo makakwarta?
Oo.
Kanang kuhay kog uban ninyo be. Pero taga mo na ho og suhaw.
Cinco. Oo.
Kada uban 5 pesos. Sugot mo?
Oo.
Ah, sigurado ba?
Oo.
Basta tarungan ninyo kuan ha, tarungan ninyo kanang kuhag uban ha.
Oo.
Ah, sige, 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 sige. Muhigda ko sa sod nya. Kuhay ko yung uban.
Oo.
Sugot mo?
Oo.
Ah, sige, dua-dua man mo. Mundang sa magduwa.
Oo.
As, tuwa ni gyud. Kuhay ko uban yung duha ka bata. Ben, Kid, di na mo kuhay ko uban ben. Ninja ko re, kuhay ko uban. Ah, ano? Kuhay ko tarungan ko kuhay ko uban ha. Eh, 5 pesos raw gina. Ah, mo rin. Eh, kuhay ko uban go. Tarungan kuhay ko uban.
Nay, doon ang lagi yun. Rip Roman.
Kumusta man mo, nagakuha ng uban.
Kuha may ko ni kuha na mo.
Ah, sige, dali, dali mo ha, kay kanang magbuhat ko ninyo.
Oo.
Yay, ato ko ano. Kuan na buhok sa imo para kuan na makakwarta to ah. Sige.
Kani gid. Kuha na to balibo sa iro. Ano gid? Balik tagto ta. Balik tambi pa.
Hindi naman yung mga dugay mo mga balik.
Kuha na mi to.
Ah, sige, kuha na uban ninyo be. Kuha na tong nipir, kuha na ko.
Overhead, daghan naman eh.
Dagan kayo.
Naman mo kuha.
Oh, Balik man kita mimi.
Dali na rin. Ay, patanawa ko na yung uban be, kay nakuha be.
Dagko ng mata.
Ako be. Uy, dahil naman eh. Pati, kabayad jud ko ninyo dako-dako dai.
Nagana man ni Ben. Di man ni mayab. Musugo mo tagaan mo ng 100. Oh. Oh, patay 50 ko.
Oh.
Ah, sige, ore 100 oh.
Dahil si Papa Gideon. <laughs> Hindi man to buhok niya. Kalibo man to sa iro.
Ate. Grabe ang uban. Daghan na kayo may galigay ko kuan. Pero time pa. Mura man balhibo sa ilo. Ay ay. Nailad ko itong mga bata ba. Asa to sila be? Oy! Dili man ni akong uban. Mura man balibo sa iro. Ay, kalibay yun kung gibinuangan. Ibalik tong kwarta be.